Mga ka-espiritual, tingnan nyo yung kasa natin.
Siya ka, bunal. Tutuan.
Kaganda.
Ah,
Yung hindi nakasa sa iba, tayo yung nagtitira mga kapatid. Oh.
ah, senior dito. Ah, gamay ra. Gamay? Malibay ra.
Napakagandang isuot. Lahat nandiyan na. Pangkalahatan. Makapili kayo dito mga kapatid.
Baligya pa Manila gani. Palit na pong abono. Ah, gibuno yang manok.
Engrave yung letra.
Sayo-sayo gikan sa balay nga nakabuno, ang buno no.
Hmm?
Hindi na ito kamay sus gato.
Maganda. Para sa pandigma na yan mga kapatid. Oh. Yan na. Order nila mga kaibigan. Oh. Yan ang order. Ito may order na. Oh.
Ingat na inatay.
Kadami. Ito may order na rin to. Isang set. Yan yung mga baon natin na uukitan pa natin. Oh.
Magpala ko na ginako na.
Uh, walang butas, walang mata.
Ah.
Kadami. Mga kabrader. Shout out sa inyong lahat. Antingero ng Mindanao. Mga nag-uukit tayo ng mga baon na walang mata. At saka may nakabaon na parang medalyon ng Pinto-Penduko. Pangkalahatang proteksyon, depensa sa anumang sakuna, patalim o bala, tipas, kabal, lihis. Sumbalik din mga kapatid. Kinargahan natin bawat likuran, may kargang sumbalik balisong na dumudugo. Ito yan mga kaibigan, no, mga kabrader. Pakita ko lang sa inyo. Oh, dumudugo yan mga kapatid. Oh. Pag pinuputol niyo to, yan, dumudugo mga kapatid. Sumbalik, balisong tapol yan, oh, nasa likuran ng mga kasa natin, pang protection sa mga barang kulam para hindi tayo tatabla ng mga ganyang uri. Sabay-sabay tayong mananalig mga kapatid, mananampalataya. Santo Cristo, yung likuran, San Benedict, Bao, Ukit, walang mata, napakatindi. Pangkalahatan, no?
Ah, naman.
Yan mga kapatid, oh.
Ingat pa sa una ato.
Kung makikita at makikita nyo, mahawak-hawakan nyo yung mga engrave nating ukit. One eye, isang mata. Punong-puno ng karga mo siya. Simpleng bao lang. Meron tayo ditong belt. Material at saka spiritual.
Mama mo yung bangga na.
Pangkalahatang protection, senior belt, red belt, black belt. Meron tayo belt na naka-premix at saka body troop.
Sila na
Pangkalahatan mga kabrader.
Higanting tamilok, taguliyos, iba-ibang taglay ng inang kalikasan, pangproteksyon o depensa sa mga anumang sakuna na umaabot na hindi natin inaasahan. Pananalig at pananampalataya ay huwag nating walain sa ating puso't isipan. Diyos lang ang may alam. Lahat ito ay likha ng inang kalikasan, mga mutya, material at saka spiritual. Meron din tayo mga kapatid. Mga libreta o librito ng mga ora, orasyon. Libro ng orasyon. Ito, libro ng orasyon mga kapatid. Yan o, libro ng orasyon. Mga kaibigan, mga orasyon, ta, meron din tayo. Damit ng lumang kaninuan ng mga ilaga, mga kapatid.
Kaya na sa
Body trop, pampersonal gamit para sa digmaan, sa labanan. Yan, mga kaibigan, mga ka-espiritual, pakadami mga gamit natin. Salamat mga kantingero, kantingera, mga bao natin. Walang mata, bao, kwadrado. Napakatindi mga kapatid, mga kamutya. Salamat sa mga kaibigan palaging nag-order, palaging sumabaybay sa live ng Antingero ng Mindanao. Mga followers, subscriber, mapagpalang uh, araw po sa ngayon, sa Happy Sabbath Day sa inyong lahat. Naway pagpalain tayo ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo sa ngalan ng Ama. Sa lahat po ng mga paniniwala natin ay matutupad mga kapatid.